Hala.
132,000. Ah.
Grabe.
330.
334 ni siya.
Ana, wala pa na exchange.
Oo, pero di man na maog yun.
O, di ba? Limbungan man ka.
Di yun, 28.3.
Grams?
Laki.
Oo. 200,000.
Wow.
28. Ha?
28.3. 200,000.
Pila grams yan di ay?
7,090 ang per gram sa Monaco.
Ah, kay
7,090.
Este mga bagpilat ay.
Say, bahog bila.
Gwapa ko diya, gwapa ko diya. Ah, gusto mo malibre gold na?
Kani oh, 204, 122 na lang daw.
Be? Mura mo kog iruan ni good. Basta magsuot ni gani.
Ha?
Ganda no.
Ilan ang less?
Less 40%.
40. Lahat?
Sure ka nganong na may less ani, ngano na may less?
Ganyan talaga yung ano, yung goal. Strategy business lang yan kasi sa mga gold jewelry.
Ang totoong presyo talaga niyo 120 lang talaga. Alam mo na yung 140 tapos less Ganyan ang ano niyo.
<laughs> Yes po.
Oh, pero no, naku, lang kayo. Eh, wala ko ninyo.
<laughs> Yan talaga siyang diskarte sa
Well, di ulit maigo sa ako, ah, choker, man may tabo eh. Iro may...
oh, her.
Ibig sabihin, maiksi.
Magmay mo kay iro ani te.
Ito na lang, oh.
Sisig pabutos mo ta, wala pa ka New Year. Ilan eh?
114, 750. Less 4, 128.
Anong bagay sa ato, murag iro lagi. Pero bang ayo, 130 naman niya.
Ang mga tawa. Ang mga tao guys, nanaw dito tanan sa imuha, murag sila pakaduol bitaw.
Kasi ko sa gold! Ay, palit! Ang tana lang din kay nagpa-money change, magod mi. Kanang wala.
Maligo mi dito. May libre.
Oy, tubig this city oh. Ay, sa ba asa dapat?
Ay, ito, oh, ito oh. Itong isa.
Gusto ko ng something like kuan.
Kulang pa ba yung bracelet na yan?
Babe, anong size ng kamay mo?
Ha?
Ay, oh, siya man tugkauban sa ano, katong naligo siya sa sapa.
Yung boyfriend ko. Oy, nangangkon. Di mo ko na mao?
Sa sapa, oh.
Oy.
Mao man na siya.
Di na si kano man to ah.
Siya yun.
Kano man to?
Ah, siya yun.
Di na siya, dito mao murag mao na yun.
Diba, sa sapa.
Kano man to eh. Ay, pakita si Kano.
Ayan.
Kanang hikaw nga kanang murag ingani peke mo kuning uban nako.
Sana. Ay, dire.
Ano gagmay, gagmay. Ah, wala man gagmay no.
Naay ko, no? Money catcher, pangpaswerte.
Ah, yan yung ano mo. Di ba may mga ganyan ka?
Madali matanggal kasi mga ganito ko.
Nahikaw? Oo. Baka lumubog na naman yan sa dagat o sa ilog, sayang.
Hindi ka mawala.
Dapat yung may pakaw.
Tama, busy kay ko.
<laughs> Uy, may live, may camera.
Hello, okay lang, unlimited.
So much. No, nagkita ka na pas Golden Hub.
Ah, dito ka ganina?
Oo, mapapicture ka po.
Oh, ilubong tayo kako dito. Thank you.
Isa pang YouTube. <laughs> Paspas tayo.
Tatlo na ang ano, nakuha ko ngayon.
Ah, tatlakan mo.
Wala. Baka mabahaw na yung iba.
Ako niya na to.
Para sa
Kani oh. Ay, no.
LV.
LV or ka ng ano.
Ah, LV.
17,000?
Ah, oh, ana. Bilog.
O, ito.
Ay, ito oh, yan oh, mga bilog.
May ano, may diakat.
Ba't may ganyan?
Na maliit.
Yung isa, diamond cut.
Naalala ko tuloy si Gio.
Diamond cut.
Ganyan ikaw niya.
Shh, konting respeto sa kasama.
Ha? Gusto ko yung hindi natatanggal-tanggal.
Ito, oh. Katulad ng sa pang-piercing.
Ah, ito yung pang-piercing.
Opo, nag-iisa lang yan.
8,000 ni siya?
<laughs> Ano?
Mahal mo ng yawa, uy.
Ayan na, may discount pa nga.
Ay, di ko pa kinapilara, miss, kay 1,500 lang na sa mua.
Ano na siya? 4.8.
Abo raw?
4.5. Ano? 0.7 yun.
Kung iprinda ni nako, pila man eh.
Sige, prenda na to. First appraisal. 3,000.
Huh?
First appraisal, 3,000.
Sa 2, tas 2.5 niya mabibili.
4,8.
4,800.
4.8.
Seryoso ka?
Seryoso. 4,8.
Grabe, sa picturean tama?
Hala. Bibigoy.
Thank you.
Na pag-greet ko sa 18th birthday sa akong baby.
Okay, labot ang birthday ko. Ako na great.
Bahala ka sa
Hello! Happy 18th birthday sa baby niyang si Andrea Paula. Happy 18th birthday. Hamok! Sana siya pero mas gamay ang cut lagi.
Uy! Bok. Ay, hi. Paglalaki ha. Paglalaki magaan ha.
Mo ni mana? Thank you. Narayan, Mama Mary, ay ganyan. Ay sabaw, tsada lagi siya.
Teardrop.
Kanang 48,000 chain na siya.
Asa.
Ito pangita
Ay, taas.
Bayo, tapos sila kuan. Oh, 35,000. Kaning snake, snake.
Snake. Bulgari.
Yung gusto ni mama.
Serpent.
Ay, oo.
Serpent.
Para madali matanggal ko.
Uy!
Abe? Ay, hindi. Kasi double stopper kasi siya.
May ba panibago YouTube?
Double yung stopper. Hindi siya madaling matanggal.
Ah, okay. Gusto ko to.
Google kay mo sayaw.
Dako lagi ni siya. Kana dako ang lingin nani oh.
Ay, oh.
Lagi ko mata. No, gamay siya no. Kumparaan eh.
Magaan mo.
Mura gamay.
Makapal. Sa'yo. Diyan na lang ilagay, oh. Diyan.
Samo kayo mo.
Ha?
Ay, na video pala. Hello po, picture lang po kayo. Unlimited. Samo kayo mga bagbilat. Aman.
Amin na, amin na. Dito na lang.
Tawa, asa mong ginapit, bi?
Dito na lang po.
Dili ko, diyan na mo.
Amin na, ma'am.
Una lang sa ana. Mga picture tanan lagi.
Asa mo ko dito, maglolo ko dito.
Next, next, next. Next. 1, 2, okay, next.
Thank you. Thank you, ma'am.
Ay, sabaw, palit ito ako mo.
Pwede na lang.
Ano, oh. Gaganda.
Sa atin ko na ko, ani kay para na ko eh.
Remembrance. Remembrance na sa CDO.
Kasi pangayoon lang dahil ni siya.
4A. 2, 3.
More gold, more fun. Yan. Alright.
Actually, magbayad, magugog alas te.
Asa.
Magpalit ko dili.
Ha?
Palit.
Pero gamay man kayo.
Wa may problema basta gold ginang paliton.
Iabay na sila dira ang side, oh. Sila na ay black and
Wait.
Di, peke, magaling uban.
Ah, oh, pwede na nimo ili.
Sales stock, sales stock. <laughs> Naniniwala kang peke yun?
Parang peke ito.
Oh, kanang star. Star at saka yung ano.
Baga ba sa mong naong?
Ha?
Peke ning gagmay, kanila tinuod ni tanan. Kaning gagmay dili. Mo ni taga 150 lang. Pero kani, mahal lagi diri inyo mo. Murag scammer mo.
Ano?
<laughs>
Pero naong ani oh.
Kaon na lang.
Tanan ako dali sa matanggal ha. Gusto ko dili ba?
Eh, try ba?
Dili ko ako pakita lang ako ro. Mahal lagi diri.
Sulit ra ba kayo mong kuan, oh, bracelet?
Yeah, wa pa kay nabayari gali.
Pwede di ay magamito na wa kay bayad-bayad.
Hala.
Depende sa alahera. Paano ko ni duha?
Ayos.
Ay, isa lang.
Ha?
Ayaw.
2.5 na isa.
Ayaw kay dapat ma-partner gyud na siya.
Ako na itising magpaprenda kung dili 3.8 ang kuha na yo ako ha.
Uy, 3,000 ko ingon.
3.5 imong ingon.
3.
3 na lang? Kanina 3.5, karon 3 na lang basig.
3,000.
Guys, ayaw mo palit diri kay murag scammer ni bayanan niyo.
Mamay.
Kay matuhuan.
Hoy, tinuod na Saudi 18K. Oh, na nakasay no.
Man siya.
Be, ako mali kan be. Alo, wala ra ba may cash ra ba?
Oh. Pwede gyud mo GCash.
Kuan na siya kanina siya man 1.5 ni siya.
Ay, Ginoo ko, piki man ni.
Ako to condom dire.
Dili ni siya maprenda.
Di na kuha ha basig tuo mo.
Kay okay bin akong baba. Isa magulat kami sa bayro nun na magbayad. Ah, mas kuan.
Nagpalinya bang good?
Nagpa-exchange na sila.
Ay, madawat mag GCash.
Pwede kaayo.
Bangko. Ambay yung bangko. Na mag-franchise ko.
Go time.
Yeah.
May go time. Go time ba?
Unsa nang go time?
Ikaw.
Ah, bank.
Pwede na sa GCash.
Ano ba ka go time?
Oo.
Oo, bago.
Ano yung Robinsons Bank yun?
Ano, Gcash to Gcash number na lang.
<laughs> GCash na gali.
Gcash na lang ate, huwag mo nang pahirapan niya.
GCash lang go.
Isa, hirap na hirap siya sa mga ganyan.
Ay, dili bangko ko to GCash.
Ah, okay. Go time bank.
Kaya nga.
Pero kung pwede GCash gali basta kay bangko akong gamiton. Ito talaga wala ko kwarta.
Eh, maraming pera.
Doy. Ansa nga na go time. Ama na yung go time.
What?
Ang dagko sa baba dire.
Ayan na, testingin na ang ano, ang mga alahas.
Tanawa ba? Sent na.
Asa? Picture sa ta.
Ay, ito pala, oh.
Ano ibutang mo man ani sa man gift?
Oh, para na kay remembrance na kuan diri sa CD.
Sa loob ng diretso.
Panistan. Kani ako na ibutang sa tunga.
Diba?
Ang hilabot ko ha.
Ano?
Hello, Moto Vlog. Hi.
Hala, ayan na sila.
Pila. Riki ra? Na.
Ato lang tagayan.
Please check address 4148.
Sayang 8. Pila ra?
Magkano to?
Ano nagsarado akong bangag?
Ano yun? 38. 48.
Yawa, sakit kayo.
Ah!
Mamili rin kayo ng gold.
Asa mo nang alag-alag?
Bilhin na ako. 8 ka buok.
Hala.
Ano nagsarado akong bangag, yawa.
Alag-alag.
Wala ay narana. Wala na sa post.
Buo na. Ate, pati nga ako nitong ano.
Ah, naka-alcohol te?
Itong, yung 49.
Kani.
Anong haba nito?
Oh,
Ouch! Yawa.
18. Di ba nagpalit ka diri dati?
Ay.
Katong mura tong kuan.
Hindi.
Oh, shit.
Yung chain.
Nagpalit ko gikat.
Damascus, di ba?
Damascus.
Oo.
Ah, wala ka na nun?
Ikaw kabura mo horror. Pwede maka-selfie.
Nay tagpa na eh. Tolo 1,000.
I-ano ko lang siya.
Gutom na ka, nakadong? Wala pa ko.
Parang bitin siya.
Nadili siya bagay.
Ano? Yung isang salamin nga ate.
Ay, nakasend na ra ba?
Ay, break, pati nga ako ng isang salamin.
Uy, bantayan mo siya ha. Bantayan mo.
What is it?
Ah, 20?
Dapat kami
Oo, 20.
para ano siya ba?
Dili ko, iwala ko mahal-mahal mo.
Discount. Magkano discount?
<laughs> 40 from company price lang yan.
Ay, magkano discount?
Bali, ano na lang siya?
Pero 6890 ang per gram namin.
52 magiging.
Per gram 6890 ang per gram gig.
Kung kay sales ko kay
Paano siya? 31,694.
Ayan, cute siya.
Tiyaga siya.
Nice ah.
Ito parang mas okay.
Magkano yan?
Di ba yung bili mo last time is 22 pa yun?
Magkano yan?
22, 24.
Hindi ko nga siya natuloy.
Ay, hindi mo na pala tuloy ko.
Magkano yan?
Oo.
Magda-down nga sana ako, kaya lang.
Kala ko nga babalikan mo eh.
Ay, ma'am.
Emergency ba?
Ah, lagi.
Ano na lang, 31.
Yun, 22 pa yun.
Ayan o.
Mga 4.6, same grams din, mga ganyan.
22 inches. Oo nga. Mas mabigat pa. Diba?
Ay, basig peke ni ha.
Sino?
Ano pa mga naong kamurag mga peke.
Magbawas pa ba?
Amo rang gagawin pero among item like pure 18K.
Yung ibang mas mahaba, mas ano na, mas mahal na.
Mahaba. Mas mahaba din.
Ang singsing
6 lang kasi yan.
Yung price.
lugar.
Okay na? Tara na.
Tara na.
Namakyaw na naman po siya ng gold. Kaya hindi na naman po niya alam kung anong uunahin niya.
Tara na. Para sa ko kanibayran ba?
So, uwi na kami ng farm. Kasi, oh, mapapagastos na naman siya. Hindi pa siya tapos. Thank you so much, ate. Hala.
132,000. Ah.
Grabe.
300.
334 ni siya.
Oo, pero di man na maog yun.
O, di ba? Limbungan man ka.
Di yun, 28.3.
Grams?
Laki.
Oo. 200,000.
Wow.
28. Ha?
28.3. 200,000.
Pila grams ani di ay?
7,090 ang per gram sa Monaco.
Ah, kay
7,090.